Wish mo.
Wish mo.
Oh, ayan oh, may bundle-bundle na naman.
Wish ka.
Barya para marami siyang bilang. <laughs>
Wow! Happy birthday!
Ano wish mo? Ha?
Hindi na, hindi ako maubusan ng pera.
Ay, hindi ka maubusan.
Pera na naman. <laughs> Mukhang pera talaga eh.
O, pipili ka. Left or right lang, ah.
Left or right?
Left or right?
Left or right?
Bok!
No!
<laughs> Galing. Bok!
Left or right?
<laughs> Minadali, Bok!
Left or right lang?
Alright.
Ha?
Right.
Sure na ba yan?
Sure na?
Sure na ba yan? Pwede ka pa mag, pwede ka pa magdalawang isip. Left or right?
Ano?
Left or right?
Ano ba to?
Right, left.
Left or right?
Right, isa lang time.
Isa lang. Choose one.
Right, right.
Right? Right. Short na ba yan?
Ah, right.
Right.
<laughs> Walang bawian, ha? Walang bawian. Right ang pinili mo. Talagang mukhang pera. <laughs> Palagyan natin ng...
Oh, okay na yan, ah. Ang laki na yan. Bilangin mo yan kung magkano.
Oh. Ayan, oh, may bibilangin ka na naman.
Ano mo?
Oh.
Isa pa.
Right ah, walang bawian. Right ang pinili mo.
Isa pagkano lang. Tapos hawak niya.
Tama-tama, tama-tama, linggo bukas, two weeks.
Ako na.
Two.
Thank you, be.
<laughs> Talaga, pera ang ano eh, request eh.
Oh, wait lang pa. Ah.
twenty mil.
Lagi gusto, may binibilang na pera eh. Oh, te-
Hawakan mo pera mo. Hawakan mo pera mo.
oh, thank you ka na.
Tanggalin mo.
Ayan na.
singkwenta yan. Ah.
<laughs>
Issue pala. Happy birthday, Father!
Mag-thank you ka na kay Lord. Naku, umiyak na.
Sus,
Alam
Ah,
umiiyak na.
niya.
nagpi-pray, nagpi-pray, nagpi-pray.
Kumain ko na?
Nagpi-pray siya.
Tapos na kukunin na namin.
<laughs>
Kapal ah. Kapal niyan.
Dami naman.
Hindi ka maubusan talaga niyan. Ah, picture na lahat pamilya, be, para...
Ah, yan ang pinili mo. Kulay, ano, ano tawag doon?
Picture na. Be, kayo na mag... Punta na kayo, lahat pamilya.
Ah, right daw siya. Oh.
Ay, asawa niya muna.
Si yan ang kanya napili.
Yung ex-wife muna.
Ah,
Ex-wife.
ay, ako pala, hindi kasama sa video.
Ex-wife. Ate, hawakan mo.
Hindi pala kami kasama sa video, oh. Hati ba tayo sa pera? <laughs> Oh.
Nay, baba mo ng phone, Nay.
Hindi, hawakan mo lang. Gusto niya may video eh. Yan. I-ano mo lang.
Naka-live.
Naka-live siya eh. Uy, alis kayo.
<laughs>
Picture siya eh. Solo, solo nila. Ah. Ex-wife. Ex...
Tingin sa camera.
Ex-wife mo pa? Pang ilan yan? Ah, isa pa.
Hindi ako muli.
Pa, diretso mo katawan mo, ma.
Second, but last.
Na, excuse me nga lang. Picturean ko. One, two.
Alam pa niya, second but the last.
Isa pa. Huwag ka masyadong ngumiti pa.
Okay, more. Okay, ano family? Family.
Ako na, ma'am.